Ka-farmer, it's another beautiful day and once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm. Sa video na to ay mag-interview tayo ng isang pakwan farmer. Siya ay 10 years na na nagtatanim ng pakwan, kaya matuto tayo sa kanya kung paano ang pag-aalaga ng pakwan simula sa land preparation, sa pagpupunla ng binhi, sa pagtatanim nito, sa paglalagay ng mga fertilizer hanggang sa ito ay mai-harvest. Alamin din natin sa kanya kung ano mga insecticide, mga fungicide yung kanyang mga ginagamit upang maging matagumpay tayo kung magsisimula pa lang tayo ng ating pakwan. Kasama natin ngayon yung batang-bata na pakwan farmer, si Sir Riniel. Sir, good morning, sir. Pwede mo bang i-share sa amin, sir, yung mga experience mo about sa pagtatanim ng pakwan? Sige. Sir, unahin natin, sir, paano kayo magsisimulang magtanim ng pakwan?
Una sir, inaano mo na sir, ipupunla. Saka after mga 10 days, 12, saka i-transplanting na.
Okay. Sa pagpupunla, sir, ano yung ginagamit ninyo?
Meron pong ano, seedling tree. Pag abutan na ng mga 3 days, tapos malipat, saka na kami mag-start mag-abuno ng ano, ng 14 na fertilizer, complete ba? Tapos, after 10 days, titigilan na siya ng ano, pag-abuno, saka pabungain na. Tapos ng 15 days, 10 days na pagpapabunga, saka pag na ano na, meron na siyang bunga, abunuhan na naman siya ulit. Na ano, ganun pa rin, complete, saka urea at saka 0060 ang butas. Pagkatapos mga abutan naman 15 days na pag-abuno, ready to ano na siya, harvest mga umpisa pag ano, mga 10 days na lang, harvest na siya.
Ready to harvest na yun, sir. Harvest na yun. Okay, ngayon, sir, pagdating naman po sa land preparation, gaano po kalapad o paano mag-prepare ng lupa?
Una po, gaya nito, na pinapararo mo na, saka kakanalan.
Araruin po muna, tapos kakanalan.
Oh.
Katulad nito, no? Merong kanal. Yan.
Para hindi siya maano ba, mahirap na padaan ng tubig.
Mga ilang beses po araruin ito, sir?
Kung okay lang sir na walang mga kahoy, kahit na isa lang.
Ibig sabihin, sir, yung inararo, kasama ito inararo dito. O ito lang yung dadaanan ng kanal yung inararo?
Ito lang po yung dinaanan ng ano.
Yung dinaanan lang kanal. Ito, inispray nyo na lang. Mga gano'n naman po kalalim yung kanal?
1 feet siguro.
Ano po yung serve ng kanal? Para saan yan?
Para po sa ano, sa source ng tubig. Kasi ginagamitan namin ng ano, water pump. Kasi pag buhatin lang masyadong marami. Pagod.
Okay, kanina po pala nagsabi na nagpunla kayo ng pakwan. Anong pakwan po yung variety ng pakwan yung tinatanim ninyo?
Ay, ito sir, ano, sweet 18. Puro to sweet 18 lahat.
Sweet 18. Yung sweet 18, mga ilang days after transplanting po ba ma-harvest?
Mga 2 buwan na lahat.
2 buwan. Ibig sabihin nasa 75 days harvesting na. Okay. Tapos, katapos to, sabi nyo kanina ay nalagyan na ng kanal, nararo na, nalagyan ng kanal. Naka-ready na dapat yung si seedling.
Yung seedling.
Tapos, paano na po yung pagtatanim?
Ganda ng panting na. Butasan lang po ng ano.
Katulad po nito.
Tulad nito. Butasan yung bawat lalagyan ng isang puno.
Okay. Yung pagbutas, mga gano'n po kalaki yung hukay sa lupa?
Maliit lang po.
Maliit lang. Tapos, lalagyan pa ba ng, ano pa ilalagay sa butas?
Depende kasi yung iba gumagamit ng mga compost. Ito kasi yung sa amin, wala tong ano, walang compost.
Mga gano'n naman po kalalayo yung distansya ng pagtanim.
Mga 2 feet.
Katulad po nito.
Yan.
Tingnan natin dito. So, ganyan po kalayo, no? Parang halos kalahating metro, no? Kalahating metro yung layo niya. 2 feet o 2 feet. 2 feet yung layo niya. Then, pag naitanim na po, paano naman yung pagdidilig? Gaano kadalas po magpatubig?
Every 3 days.
Every 3 days dilig. Ano naman sir yung gamit nyo sa water pump? Gasolina o krudo?
Oh, puro ito.
Krudo yung gamit. Hindi rin sir magastos?
Ay, hindi rin.
Hindi rin, kaya rin. Matagal na po ba kayo nagtatanim ng pakwan sir? Mga ilang taon?
Wala siguro mga 10.
Uy, 10 years na po kayo nagtatanim. Base po sa 10 years nyo na pagtatanim ng pakwan, ano yung mga experiences ninyo? Naranasan nyo rin bang malugi at kumita?
Ay, naranasan na rin sir.
Mga gaano po karaming pakwan yung pinakamaraming natanim nyo?
Sa 10,000 na po pala.
10,000 na puno. Yung harvest po nun sir, mga gaano karami?
Kung minsan pag okay yung ano niya, maabot rin ng mga 20.
20 tons.
O sobra.
Yung kinita nyo sir na pinakamalaking kinita nyo sa pagtatanim ng pakwan, gaano kalaki?
Hindi kasi minsan sir, marami rin kasi kami kasama. Ganun, naghahati pa sa partihan. Siguro ngayon ito yung malaki.
Mga ilang abutin ito, sir?
Pagkabuti ng mga 250.
250,000. Isa ka lang nito, sir?
May ano lang, may kasama rin ito.
May kasama ka rin, pero tiba-tiba din.
Kasi kami, nakaraan marami kami.
Kanina nabanggit nyo na yung pagdidilig, tapos nabanggit nyo na yung pagtatransplant. Pagdating naman po sa mga insecticide, ano po yung mga marirecommend nyo sa mga gusto rin magtanim ng PAKWAN?
Yung sa amin po ginagamit, yung pinaka-una na importante na kailangan talaga sa ano, yung fungicide. Fungicide, yung Antracol yung ginagamit namin.
Antracol. Wow. Yeah, recommend ni sir. Tapos, ano pa, sir?
Sa mga depende rin sa insekto na nagapasok. Yung mahirap lang kasi na insekto ano yun, yung thrips.
Oh, yung thrips. Yun yung parang kumukulot yung kwan. Paano nyo nasolusyonan yung ganun, sir?
Ito ngayon parang halos wala rin kasi nagpasok.
Wala rin.
Yung mga ginamit na namin dito na insecticide, mga ano lang, mga lanit.
Paano mo malaman, sir, na may thrips na?
Na ano po yan sa, ano, makikita rin sa dulo ng ano, pakwan. Kaya nito, pinasok na to, huli na.
Pag So, ito na, sir. Ito.
Yan, ano.
Ito, thrips na to, sir.
Oh.
So, pag halimbawa, sir, bata pa siya, nagkaroon ng thrips, ano yung gagawin ninyo?
Yan yung mahirap anuhin. Mahirap mapuksa.
Mahirap na mapuksa.
<laughs> Oh.
Pag ganon, ano nang pwedeng solusyon?
Ano, pinapaano na lang agad pag halimbawa mayroon ng bunga na magbuo, tuloy na lang agad, yun na lang yung abunuhan para makabawi.
<laughs> Yun na lang yung abunuhan. Sir, ano pa, sir, maliban sa ano, wala na kayong ibang suggested na mga gamot?
Ayun na rin kasi ginagamit namin sir, Lannate.
Ay. Pagdating naman, sir, sa mga fertilizer na ginagamit ninyo, anong mga abono yung ginagamit nyo sa PAKWAN?
Yung ano, triple 14, saka urea, saka 0060. Ayun na rin sir, tatlo.
Dito, sir, sa lawak ng taniman mo na to, ilang puno nga po ito, sir?
Saka 5,000.
Sa 5,000, gano'ng karaming fertilizer yung nagamit ninyo?
Ito yung nagamit namin dito ko ng 10 bag yata.
10 bags ng
14. Saka isang urea.
10 bags na triple 14 at isang urea. 0060.
Isa lang.
Isa rin. So, nasa 12 bags lahat. Sa isang puno, sir, ilang bunga yung pinapatuloy ninyo?
Isa lang yun sir.
Dito sa isang puno, halimbawa, tumubo na siya. Ano ba yan? Nagka-cutting ba kayo? O di, paano yung pagpapalaki nyo ng mga sanga?
Ay, wala, hindi na to sir kinakatingan.
Hindi na, diretso lang. Hayaan lang. Pero pagdating sa bunga, ilang bunga po yung
Isa lang yung iniiwan.
Isa lang. Yung iba kasi dalawa. Yung sa inyo, isa lang.
Isa lang.
Isa lang. Hindi nyo na dinalawa. Paano mo malalaman na pwede nang i-harvest yung PAKWAN?
Malaman rin Kasi yan sir, sa
Sa edad. Simula sa pagtanim. Ilang, gano'n nga sir? Ilang araw? 75 days. Pagpatak na 75 days after transplanting, matik na yon. May iba pa kayong palatandaan, sir?
Meron sir. Tulad dito, pag hindi siya marunong mag ano.
Sige, sige. Halimbawa katulad yan.
Yung dito sir, oh, pag ano na siya, yung parang namamatay na ba? Yan, hinog na yan siya.
Pag namamatay na. So kapag ganito, pag namamatay na.
Oo, hinog na yan siya.
So ito ka farmer yung isa sa mga palatandaan ni sir na pwede nang i-harvest. Kapag itong yung ito, parang spring niya, namamatay na.
Spring niya.
Okay. Sir, bago tayo magtapos, ano yung <clears throat> mga masasuggest mo sa mga kasama nating farmer, especially nagtatanim ng pakwan?
Mahirap kasi magtanim sir ng ganito pag ano pa, pag hindi pa nakasubok. Sama sa ano.
So kailangan sa mga gusto magsimula.
Kailangan magsama muna sila sa ano, sama, sanay na talaga magtanim.
Ayan sir, maraming salamat sir sa inyong pagbigay sa amin ng information. Actually, yung isa sa mga katulad nyo ay idolo ng mga farmer kasi hindi kayo nagdadalawang isip na i-share yung experience ninyo, no, sa mga kasama nyo. Mga ka-farmer, ang 10 tons na yan ay estimated niya pa lang yan. Pwedeng tumaas pa yan. At ang kanyang ginastos, sabi ng kanyang asawa na nakausap ko, ay nasa 50,000 kasi lahat ng kanilang mga pagkain at iba pa ay binibili nila kaya napamahal. At dalawa sila dyan kaya hati sila sa 50,000. That's it ka-farmer, maraming salamat sa iyong panonood sa ating mga videos and I hope na nag-enjoy kayo at meron kayong natutunan. Isa na namang video ang natapos natin sa pagtatanim ng pakwan. Marami pa akong mga videos na na-interview ng mga farmer kung paano magtatanim ng pakwan. Kung ikaw ay interesado, gusto mong malaman kung paano ang pagtatanim ng pakwan, pwede mong panoorin ang mga video na yun pagkatapos ng video na to. At sana abangan mo pa yung mga susunod nating i-upload na video. Ang mga video natin is more on about sa farming. Kaya kung gusto mo na ganitong mga video, huwag mo kalimutan mag-like, mag-share, at siyempre kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ka-farmer, in-encourage kita na mag-subscribe bilang suporta sa ating channel. And panoorin mo pa ang mga susunod nating video. Maraming salamat and happy farming po sa ating lahat. Paalam! By the way pala mga ka-farmer, mayroon akong series ng vlogging na ginagawa na kung saan ay gumawa ako ng isang gulayan at kinukunan ko ng mga videos doon kung paano ang pagsisimula ng gulayan. At kung gusto mong panoorin yon, mayroon akong sariling playlist na pwede mong panoorin simula sa vlog number 1 at ngayon ay nasa vlog number 7 na tayo. At abangan nyo pa yung masusunod nating vlog hanggang sa harvesting.